So, ayun, may nagsabi, wow, bet, malaki yung laman, tas affordable pa, I'll try it. So, tinutukoy niya yung papaputi natin ng underarm, singit at kuyuko. So, ayun guys, kakatapos ko lang maligo. Opak, naligo ako. <laughs> Ayan guys, at mag-i-skincare naman tayo using ROSMAR KOJIC Papaya Set. Ito yung favorite kong set talaga ngayon kasi, ayan guys, kahit walang pimples, kahit walang filter, makikita nyo guys na makinis na talaga siya. Cotton. Kuha muna tayo ng cotton. Naghilamos na ako, nagsabon na ako, kaya toner na lang tayo and cream. So, ito guys, kung makikita nyo, 6 na yung laman nito. So, ayan, meron siyang dalawang sabon, dalawang cream pang umaga at gabi, sunscreen, sunblock spray, and toner. So, diba sa 249, super sulit talaga niya. Ayan guys, and gamitin na natin ang ating favorite set. Ayan, kasi alam nyo naman, magte-30 na ako after 5 days. Tama ba? 5 or 6 ganun. So, ayan, kailangan hindi tayo magkakapekas melasma. Ayan, sinisipon. Toner. Alam mo itong toner na to, kahit mapunta sa may part ng mata, hindi talaga siya mahapdi. Pero napakabango niya. Hindi rin siya mahapdi.
Pina-steam mo ba to? Oo. Hindi naman ito ini-steam eh. Scrubber lang to, oh. Di hindi na yung gagana, oh. Ikalit mo na lang uli yung
Kinis, diba? Walang makeup yan ha. O, kita nyo naman. Oh, no cut. Ayan, oh, dirty. Ang sinatnat. Ew! Tapos gagamit tayo dahil umaga ngayon, Kojic Papaya Sunscreen. Ay, alauna na pala. Ayan, gising-gising ko lang. Ayan, so lagay lang tayong ganyan. 249 lang to guys. Promise, try nyo talaga. Hindi kayo magsisisi sa set na to. Pero kung gusto nyo nagbabakbak, ROSMAR Rejuve set. Kung ano naman, Glass Skin Poreless, ROSMAR Hydra Glass Skin set. Pero lahat ng set natin, nakakakinis, nakakatanggal ng pimples, dark spots, peklat. Ayan. Ayan, may ilaw ha. Naglagay kasi ako ng ilaw para makita nyo kung gaano ka-flawless, gaano kaputi ang aking face. Tuyo na yung mukha ko, as you can see. Pwede na natin lagyan itong ROSMAR KOJIC Papaya Serum for Pekas Melasma din. Ayan siya guys. Ano ba? Ayan. Ay, ay, ay. Mahulog pa. Ayan. So, nakakatanggal siya ng pimples, dark spots, and peklats. Super bango pa. Ayan. No cut video para makita nyo na ginagamit ko talaga ang aking mga set. Natulo na. So, ayan. Pwede yan sa mga baget, buntis at lactating. Ayan, 12 years old. And guys, eto pa ha, alam mo ba yung mga Kojic Papaya natin na yan, is pwede po yan hanggang leeg, kilikili, lahat ng maitim na gusto nyong paputiin. Hoy, glass skin. Lahat ng mga maiitim na gusto mong paputiin, gamitan mo lang ng Kojic Papaya Serum. Sa totoo nga, kahit di ka na mag-set eh, ito na lang talaga. <laughs> Pero syempre, bumili rin kayo for best result.